Hindi pa tumitigil ang ulan buong umaga. Sa labas ng lumang diner sa tabi ng kalsada, mabigat ang mga ulap at ang mga patak ng ulan ay dumadaloy sa bintana na parang mga mabagal na luha. Sa loob, mainit ang hangin, amoy kape at pritong bakon habang tumutugtog ang lumang jukebox ng isang makalumang kantang country. Sa pinakadulong sulok, may isang lalaking agad napapansin ng lahat. Isang biker na ang pangalan ay Randy. Ang kanyang leather jacket ay may mga marka ng mahirap na buhay, mga patch mula sa mga biyahe sa iba't ibang estado, mga peklat sa kamao at mga tattoo na nagsasalaysay ng kalayaan at sakit. Malamig ang kanyang mga mata, o marahil pagod lang. Hindi siya masamang tao, pero isa siyang lalaking nakakita na ng masyadong maraming pait sa mundo at uh, bihirang magtiwala. Gaya ng dati, umorder siya ng itim na kape, steak at itlog at katahimikan. Pagkatapos, bumukas ang pinto. Tumunog ang maliit na kampana sa itaas at pumasok ang isang babae, basang-basa sa ulan, hawak ang isang batang babae na nakabalot sa manipis na kulay abong kumot. Luma ang mga damit ng babae, mapula ang mga mata at may ngiti siyang pilit pinapanday ng tapang kahit halatang pagod na pagod sa buhay. Umupo sila sa booth malapit sa pinto. Tinitigan ng ina ang menu na parang listahan ng mga pangarap na hindi niya kayang abutin. Nang lumapit ang waitress, mahina siyang nagsalita. Isang mangkok ng sopas lang po at isang ekstrang plato. Napakunot ang waitress. Para sa anak mo? Tumango ang babae. Hindi pa siya gaanong gutom, Art. Pero iba ang sinasabi ng mga mata ng bata. Nakatingin ito sa bawat pinggang dumadaan, pancake, tinapay, bacon, at sinusundan ng tingin na parang himala ang bawat pagkain. Napansin ito ng biker. Lahat sila ay nakapansin. Ngunit walang nagsalita. Pagdating ng sopas, ibinuhos ng ina ang kalahati sa maliit na mangkok at itinulak iyon sa harap ng anak. Uh, nagkunwari siyang hindi napansin ang pananabik ng bata. Kumain silang tahimik, mabagal. Binabalatan ng ina ang tinapay, piraso-piraso, at maingat na inilalagay sa maliliit na kamay ng anak. Kalaunan, nakatulog ang bata habang nakasandal sa kanyang ina. Nilibot ng babae ang paningin, pagod pero tila payapa sa unang pagkakataon sa araw na yon. Nang makita niyang papalapit ang waitress, mahina niyang tinigilan ito at bumulong. Pasensya na, pwede ko po bang iuwi ang tira? Para sa anak ko, baka magutom siya mamaya. Ngumiti ang waitress. Siyempre naman, sandali lang at bibigyan kita ng lalagyan. Ngunit bago pa siya makatalikod, isang malalim na boses ang bumasag sa katahimikan. Lahat ay napalingon. Si Randy iyon, bimang biker sa sulok. Nakahinto ang kanyang tinidor sa ere at ang mga mata niya ay nakatitig sa ina. Walang kumilos. Walang huminga. Pagkatapos, tumayo siya. Bumigat ang bawat hakbang ng kanyang bota sa sahig. Napatigil ang lahat. Niyakap ng babae ang anak ng mas mahigpit. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari. Lumapit ang biker sa counter. Eh, inilapag ang ilang pera, higit pa sa presyo ng kanyang pagkain, at mahina niyang sinabi, "Ibalot niyo lahat ng in-order ko. Lahat." Nag-alinlangan ang waitress, pero hindi mo pa kinakain, Randy. Ibalot niyo lang, sagot niya, mas banayad ngayon. Pagkatapos ay lumingon siya sa babae. Ma'am, sabi niya ng marahan, sa palagay ko mas magugustuhan ng anak mo ang steak kaysa sopas.
Napatulala ang babae. Nanginginig ang labi. Hindi ko po matatanggap yun. Sobra naman, umiling ang biker. Huwag kang mag-alala. Marami na akong kinain sa buhay. Hayaan mo siyang makatikim naman. Bago pa makasagot ang ina, tumalikod na siya. Ngunit bago siya makalabas, nagising ang bata. Hinrabing pa ang mata, mahinang nagtanong, "Mami, anghel po ba yung lalaki?" Tumahimik ang buong diner. Huminto si Randy, nakatigil ang kamay sa pinto. Sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, hindi niya alam ang isasagot. Lumingon siya, bahagyang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Ngumiti siya ng kaunti. "Hindi, sweetheart," sabi niya mahina. "Isa lang akong lalaking minsan ding nagutom." At lumabas siya, muling sinalubong ng ulan, ang kanyang leather jacket kumikintab sa dilim habang naglakad palayo. Matagal na katahimikan ang sumunod. Tanging ang patak ng ulan sa bintana at ang tunog ng jukebox ang maririnig. Yumakap ang ina sa supot ng pagkain na parang kayamanang hindi niya kayang bitawan, habang dahan-handahang tumulo ang kanyang mga luha. Kinagabihan, habang tinatakpan niya ng kumot ang anak, mahina nitong sinabi, "Mommy, baka may mga anghel talaga na nagmomotor." Ngumiti ang ina sa gitna ng kanyang mga luha. "Baka na nga anak, baka nga meron." Kinabukasan, may natagpuang papel ang waitress sa ilalim ng plato kung saan nakaupo ang biker. Isang pirasong napkin, may sulat sa magaspang na sulat kamay. Walang sino man ang dapat magmakaawa para sa tira. Kung kaya mo, ipasa mo ang kabutihan. <laughs> Uh, Art, pina-frame ng waitress ang napkin na iyon at isinabit sa likod ng counter. Simula noon, walang taong pumasok sa diner na gutom ang lumabas na walang laman ng tiyan. At tuwing umuulan, may maririnig na umaatungal na tunog ng motorsiklo sa may Route sixty-seven. Parang paalala na may kabutihan pa ring umiikot sa mundong ito. Aral. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano kalakas ang boses mo, kundi sa kung gaano katahimik mong ipinapakita ang kabutihan. Sapagkat minsan, isang maliit na gawa ng kabaitan lang ang kailangan para tumahimik ang isang silid at maramdaman ng lahat ang diwa ng pagiging tao.